Good day! Maayong adlaw! Ang video na ito ay para sa mga mag-aaral sa Grade 11 para sa asignaturang Komunikasyon at Pananaliksik sa Wika at Kulturang Pilipino. Ginawa ko ito para mapadali ang pagsagot sa mga gawain na nasa printed self-learning materials ng mga mag-aaral sa buong dibisyon ng Tangub. Pero syempre pa, welcome na welcome ding manood ang taga-ibang dibisyon sa videong ito. Tutal, pareho lang din naman ang competencies o mga kasanayang pampagkatuto na ating nililinang. Kunin na ang inyong PSLM para sa Komunikasyon at Pananaliksik sa Wika at Kulturang Pilipino para sa ikatlong linggo. Ang kasanayang pampagkatuto natin ay dalawa. Una, naiuugnay ang mga konseptong pangwika sa sariling kaalaman, pananaw at mga karanasan. Pangalawa, naiuugnay ang mga konseptong pangwika sa mga napakinggang sitwasyong pangkomunikasyon sa radyo, telebisyon, talumpati at mga panayam. Sa katapusan ng ating talakayan, may mga gawain kayo na kung saan iuugnay ninyo ang mga konseptong pangwika sa inyong sariling karanasan at pang-uunawa. Maging ang hilig ninyo sa telebisyon at radyo, susubukin din natin upang iugnay sa mga matututunan ninyo ngayong araw. Ngayon, matanong ko nga kayo, sino-sino ba sa inyo ang nakakausap at nauunawaan ang mga alaga ninyong hayop? Ikaw ba? Wow! Sana all! Hindi ah. Ang totoo, ang paggamit ng wika sa pakikipagtalastasan o pakikipag-usap sa kapwa ay isang katangiang unique o natatangi lamang sa tao. Ayon kay Chomsky, isang dalubwika, ang pagkamalikhain sa wika ay makikita sa kakayahan ng tao lamang at wala sa ibang nilalang tulad ng mga hayop. May mga eksperimentong isinagawa naman upang malaman kung ang komunikasyon ba ng mga hayop ay katulad sa wika ng tao. Pero hanggang ngayon ay hindi pa naman ito napatutunayan.
Totoo, may mga hayop na nakapagsasalita, tulad halimbawa ng mga loro na natuturuang magsalita dahil nakapagbibigkas sila ng iilang salita o maiikling pangungusap. Subalit, hindi ito tunay na likas. Madalas, nasasabi lamang nila ang mga salita o pangungusap na mga iyon na natutunan nila kapag nauudyukan o nabibigyan sila ng insentibo ng taong nagsanay sa kanila. Naaalala niyo ba ang isang advertisement sa telebisyon na sumigaw ang loro ng "I love you, Yasi"? Ngunit ganun pa man, hindi rin masasabing malikhain ang pangungusap na nabuo dahil ito ay karaniwang bunga lamang ng pag-uudyok. Hindi katulad ng tao na malikhaing nabubuo ang mga salita at naiaangkop pa sa mga sitwasyon at pangangailangan. Pag-aaralan natin ang tungkol sa monolingualismo, bilingualismo, at multilingualismo. Pero bago yon, unawain muna natin ang ibig sabihin ng unang wika. Ano nga ba ang unang wika? Ito ay ang tawag sa wikang kinagisnan mula sa pagsilang at unang itinuro sa isang tao. Tinatawag itong katutubong wika, mother tongue, at arterial na wika. Ito ang unang wika na natutunan mong unawain at gamitin. Kumbaga, parang first love lang din ba? Doon mo unang naramdamang umibig. Doon mo unang naranasan kung paano umunawa at unawain din. Doon mo rin unang natutunang gamitin ang likas na kakayahang magmahal mo bilang isang tao. Anong wika ba ang una mong narinig, naunawaan at gamitin sa pagsasalita? Sa ating mga Cebuano, karaniwan, Cebuano o Bisaya ang unang wika ng mga bata sa tahanan. Sa ibang pangkat ng mga tao, halimbawa ang Maranao, Meranaw naman ang unang wika. Bagaman, may mga magulang na mas gusto nilang ang unang wika ng tahanan ay wikang Ingles o iba pang wika. Ano't anuman, sa unang wika, ayon sa mga eksperto, higit na naipahahayag ng isang tao ang kanyang iniisip at damdamin. Ano naman ang pangalawang wika?
Ang pangalawang wika ay ang tawag sa iba pang wikang naririnig ng bata sa kanyang paligid na maaaring nagmumula sa telebisyon o sa iba pang tao tulad ng kanyang tagapangalaga, mga kalaro, mga kaklase, at iba pa. Kung ang unang wika mo ay Cebuano, ano naman ang pangalawa? Malamang wikang Ingles, ano? Kasi napapansin niyo ba, halimbawa, sa mga kapatid niyo, pag marunong na silang bumigkas ng mama, papa, nanay, tatay, mami o dada, ang sunod mong itinuro ay unsa gani ang iningles sa iring, sa iro, sa adlaw, sa bituon? Lagi ring pinanunood sa telebisyon ang Disney Junior, Cartoon Network, at nanunood ng mga fairy tales. Sa inyo, wikang Ingles din ba ang pangalawa ninyong wika? Maaari namang ang iba sa inyo ay Filipino o Tagalog kasi di ba, iba-iba tayo ng kinalakhang mundo. Ano naman ang ikatlong wika? Ang ikatlong wika ay ang tawag sa natututunang o natutunang wika ng bata habang lumalawak ang kanyang mundo. Dumarami ang kanyang mga taong nakasasalamuha, mga lugar na kanyang nararating, mga palabas na kanyang napanunood, mga aklat na kanyang nababasa, at kasabay nito'y ang mga wikang natutunan sa antas ng pag-aaral. Ang bagong wikang natutunan ng isang bata ay ang kanyang ikatlong wika. Sa ating bansa na may mahigit 180 wika at wikaing ginagamit sa iba't ibang bahagi ng bansa, pangkaraniwan na lamang ang pagkakaroon ng ikatlong wika. Sa akin kasi, naaalala ko noong tumuntong na ako sa elementarya noon, natutunan ko na ang iring pala, na cat sa Ingles, ay pusa sa Filipino. Di nasabi ni Mama kasi iyon. Pati ang dog, aso pala iyon. Ang sun, araw pala. At ang star, aba, bituin. Noon ko lang nalaman. Ngayon, dumako tayo sa monolingualismo. Ang monolingualismo ay ang tawag sa pagpapatupad ng iisang wika sa isang bansa, tulad ng isinasagawa sa mga bansang England, Pransya, South Korea, Hapon, at iba pa, kung saan iisang wika ang ginagamit na wikang panturo sa lahat ng larangan o asignatura. Ibig sabihin nito, iisang wika rin ang umiiral bilang wika ng komersyo, negosyo at pakikipagtalastasan sa pang-araw-araw na buhay. Matanong ko nga, ang Pilipinas ba ay isang bansang monolingual?
Ilang wika ba ang nauunawaan mo at kaya mong gamitin sa pakikipagtalastasan? Ikaw ba ay isang monolingual? Titingnan natin mamaya kung tama ba ang inyong sagot. Dumako tayo sa bilingualismo. Ang bilingualismo ay ang tawag sa paggamit o pagkontrol ng tao sa dalawang wika gamit ang sapat na kakayahan sa isa sa apat na makrong kasanayang pangwikang kinabibilangan ng pakikinig, pagsasalita, pagbasa at pagsulat sa iba pang wika maliban sa kanyang unang wika. Ang bilingualismo sa wikang panturo ay nagkabisa dahil sa isang resolusyon na nagsasaad na ang Ingles at Pilipino ay magiging medium ng pagtuturo at ituturo bilang asignatura sa kurikulum mula unang baitang hanggang antas unibersidad sa lahat ng paaralan, publiko o pribado man. Ang inilabas na panuntunan sa edukasyong bilingwal ay sa bisa ng Department Order Number 25 Series of 1974. Hangad ng edukasyong bilingwal o bilingual education ang makalinang ng mga mamamayang Pilipinong matatas sa pagpapahayag ng mga wikang Filipino at Ingles. Ngayon, hindi na tayo bilingual education, kundi multilingual education dahil sa pagpapatupad ng Mother Tongue-based Multilingual Education. So, ang tanong, monolingualismo ba ang pinaiiral sa ating bansa? Tama, hindi. Ikaw, ilang wika ba ang alam mo? Isa nga lang ba? Isa nga lang ba ang mahal niya? Mono-lover nga ba siya? O baka naman parang bilingual? Bi-lover. Dalawa kayong sa puso niya ay tila bed spacers. Ano naman ang multilingualismo? Ang multilingualismo ay ang tawag sa pagpapatupad ng maraming wika sa isang bansa tulad ng sa ating bansa. Mayroon tayong mahigit 180 wika at dialekto. Kaya naman, bihirang Pilipino ang monolingual o isang wika lang ang nauunawaan at nagagamit sa pagsasalita. Ngayon, ikaw ba ay monolingual, bilingual, o multilingual na tao? Sana, ang kaalaman mo na iyan sa iba't ibang wika ay ang magiging instrumento upang mas higit mong mahalin ang ating wikang pambansa. Ano naman kaya ang wikang pambansa?
Ang wikang pambansa ay ang wikang nakabatay sa wikang Tagalog at sa iba pang katutubong wika sa ating bansa. Noong una, ito ay tinawag na Pilipino at naging Filipino sa paglipas ng mga taon. Ito ay ang wikang pinagtibay ng pambansang pamahalaan na gamitin sa pamamahala at pakikipag-ugnayan sa mamamayang kanyang sakop. Ito rin ang pambansang daluyan ng komunikasyon tulad ng telebisyon, radyo at pahayagan, gayon din naman ng mga politiko, komentarista, mga manunulat at makakatang gustong maabot ang buong bansa. Karamihan kasi sa ating mga Pilipino, lalo na ang mga nakatira sa labas ng Katagalugan, ay nakapagsasalita at nakauunawa ng Filipino, Ingles at isa o higit pang wikang katutubo na karaniwang wika o mga wikaing kinagisnan. Sa kabila nito, ang Filipino at Ingles ang ginagamit na wikang panturo sa mga paaralan sa loob ng mahabang panahon hanggang sa ipinatupad nga ang MTB MLE. Alam mo bang, naging bahagi na ng kulturang Pilipino ang panunood ng telebisyon at radyo dahil sa mga pagsusubaybay sa mga paboritong palabas o programa. Kaya't higit na nalilinang ang kakayahan ng mga Pilipino sa pagsasalita at pag-uunawa ng iba't ibang wika, mapakatutubo man o wikang dayuhan. Ikaw, ano ba ang paborito mong programa sa tanghali? Eat Bulaga o Showtime? Ano-anong teleserye naman sa Kapamilya Network o sa GMA ang paborito mong panuorin? Kinagabihan, sa pag-alam mo sa mga nangyayari sa loob at labas ng bansa, ano ang type mong panuorin? TV Patrol o 24 Oras? Sa mga talk shows, iisang wika lang ba ang kanilang ginagamit? Tama! Gumagamit sila ng wikang Filipino at Ingles. Sa mga rehiyonal na istasyon naman sa telebisyon, ano-anong wika ang gamit? Magaling! Wikang rehiyonal. Sa atin, Cebuano o Bisaya. Sa radyo, ganoon din naman. Ang eksposur ng isang tao sa iba't ibang wika ay dagdag kaalaman sa kanyang una, pangalawa, at pangatlong wika at higit na magpapalinang sa kanyang kakayahan sa pakikinig, pagsasalita, pagbasa, at pagsulat. Maigi nga namang hindi lamang iisang wika ang nauunawaan natin at kayang gamitin sa pakikipagtalastasan.
Bilang isang bansang binubuo ng maraming etnikong pangkat, normal lamang ang pagkakaroon ng iba't ibang wika at dialekto. Ang mahalaga ay mayroon naman tayong lengua franca, ang ating wikang pambansa, ang Filipino, na nagpapakitang tayo ay isang bansang malaya kasi ang pagkakaroon ng wikang pambansa ay simbolo ng kalayaan sa kamay ng mga dayuhang mananakop. Napakaganda ring may kaalaman tayo sa wikang Ingles, sapagkat kinakailangan natin ito hindi lamang kapag tayo ay nag-a-apply ng trabaho sa loob ng ating bansa, kundi sa pakikipagsalamuha din sa iba't ibang lahi saan mang lupalop ng daigdig. International language ang wikang Ingles, di ba? At alangan namang kalimutan mo ang wikang ginagamit ng iyong etnikong pangkat. Mahalaga pa rin iyon dahil, tandaan, sa unang wika, higit na naipahahayag ng isang tao ang kanyang iniisip at damdamin. Ito ang wika ng ating mga minamahal na ninuno na namamana natin hanggang sa kasalukuyan. Ngayon, tapos na ang ating talakayan. Malinaw na ba ang konseptong pangwika na natalakay natin? Kung ganon, buklatin ang ikalawang pahina ng inyong activity sheet para sa gawain sa linggong ito. Para sa ikatlong gawain A, panuto, upang maiuugnay ang mga konseptong pangwika sa sariling kaalaman, pananaw at mga karanasan, punan ang iba't ibang hugis ng mga impormasyong hinihingi. Gawing kumpletong pangungusap ang mga kasagutan. Isusulat nyo sa bilog ang kung ano ang unang wika ninyo. Cebuano ba? Tagalog? Ingles? Waray? O ano pa? Sa loob ng puso naman, isusulat mo naman kung kanino ninyo unang natutunan ang unang wika ninyo. Sa nanay? Sa tatay? O kanino nga ba? At sa ikatlong hugis, alalahanin o itanong sa mga magulang ang unang wikang nasambit o natutunan ninyo noon at magkwento ng kaunti tungkol doon. Pareho lang din sa susunod na mga tanong sa ikalawa at ikatlong wika. Dumako tayo sa ikatlong gawain. B. Panuto. Pag-ugnayin ang mga konseptong pangwika sa mga napakinggang sitwasyong pangkomunikasyon sa radyo, telebisyon, talumpati at mga panayam. Ipaliwanag ng maikli ngunit kumpleto ang sumusunod na mga tanong.
Ano-anong wika ang ginagamit sa mga noontime show sa telebisyon? Eat Bulaga at Showtime. Sa palagay mo ba ay nakatutulong ang iba't ibang wikang ginagamit sa pag-ere upang malinang ang iyong makrong kasanayan at katatasan sa iba't ibang wika? Bakit? Nakatutulong ba sa makrong kasanayan tulad ng pagbasa, pakikinig, pagsulat at pagsasalita? Bakit naman? Pangalawa, makatwiran bang pairalin ng pamahalaang Pilipinas ang multilingualismo? Bakit? Multilingualismo iyong siyempre. Higit sa dalawang wika ang maaaring gamitin. Pangatlo, anong wika ang ginagamit ng mga taong kinakapanayam o ini-interview sa mga rehiyonal na radyo at telebisyon? Sa palagay ninyo, naging epektibo ba ang mga wikang ginagamit ng host at ng kinakapanayam? Bakit? Sagutin niyo ng maayos ha! Salamat sa panunood! Hanggang sa muli! Adya!